O ano, mga kababayan, masaya na ba kayo? Masaya na naman siguro kasi natupad na yung mga hinihiling eh, di ba? Ayan na. Mai-impeach na si Sara. Mai-impeach pa lang kasi medyo, nas, kumbaga, nasa second stage pa lang. So, out of three hundred six congressmen, so far, hanggang sa ngayon, uh, may nakapirma na na two hundred fifteen congressmen. At hindi pa naman yata tapos yung pirmahan eh. Ongoing pa yan mula kaninang umaga. At saka, sa totoo lang, pwede na ngang i- pasado na to, pasado na sa lower house. Pwede nang i-remi-, i-submit sa Senado. Kasi ang requirement lang naman eh, two-thirds, di three hundred, uh, two hundred, one hundred three pala. one hundred three pirma ng mga kongresista. Eh ngayon nga eh, hindi lang, hindi lang one hundred three. Lumagpas na nga ng two hundred eh. Ayan o, two hundred fifteen. So, kumbaga, uh, nasa pangalawang baitang, second stage na. Ang, la, ang, ang totoong labanan nito ay sa Senado. So doon, na medyo, kumbaga eh, parang alanganin tayo kasi nga, maraming kakampi dyan si Sara, yung mga Duterte. Di ba? Ang dami, halos, halos, halos lahat. Halos lahat. Mga Duterte supporters yan. Maliban na lang kay yung nag-iisa na si Risa Hontiveros. Sino pa? Halos wala ka nang maituro eh. Halos mga, mga D D S ang nandiyan dyan sa Senado eh. Kaya medyo alanganin. Kaya nga baga siguro, uh, ganito yung naging plano ng gobyerno na sa ganitong period o petsa, i- <clears throat> isasubmit. Isasubmit yung tumatawag yung kaibigan ko.
Ngayon, nawala tuloy ako. Today is Thursday. Tomorrow is Friday. Na kumbaga, bukas na Friday, ano ba bukas? Anong petsa? Anyway, so today is Thursday, tomorrow is Friday, which is the last day. Last day ng uh, araw ng pagtatrabaho ng, ng uh, nasa Kongreso. Kasi nga, <clears throat> papasok na sa campaign period. So, hindi na sila magtatrabaho. Hindi na sila magtatrabaho hanggang Mayo. Eh, mga kababayan, February, March, April, May, mahigit, halos mahigit tatlong buwan. Tatlong buwan na hindi sila magtatrabaho bilang, bilang mga mambabatas. Kasi ang aasikasuhin nila yung pag, pagtakbo uli. Parang nakaka... Hindi ba kayo nag-iisip na parang kailan lang twenty twenty-two yung election? Sobrang, <clears throat> kumbaga eh, sobrang grabe yung ginastos ng gobyerno sa eleksyon. Tapos eto na naman, tatatlong taon pa lang, gagastos na naman ng gobyerno para magpalit lang ng mga mga opisyal ng gobyerno na mga kurap. Well, hindi ko sinasabing lahat. Pero majority, karamihan, kurap. Di ba? Parang nakakaloko. Parang pinaglololoko na lang tayo, taong bayan. Alam niyo, sa totoo, ako sa totoo lang, parang mas favorable na ang, ang length of service nitong mga politiko, pare-pareho na lang dapat eh. Yung mula sa senador hanggang pababa, hanggang barangay, dapat limang taon. Limang taon. And then, yung presidente, yun dapat ang sampung taon. Mga eight to ten years. Pero mas preferable sa akin ten years eh. Kasi ang isang presidente, yung mga project niya, hindi naman yan basta ma- matatapos sa loob ng anim na taon. Without re-election pa.
Bueno, sa totoo lang, yung walang re-election, in a way, advantageous, but in a way, another way, disadvantageous din. Kasi kung halimbawa yung kagaya ng nakaraang administrasyon, paano kung may re-election? O di, extended yung suffering ng, ng mamamayan, di ba? Kaya lang, kung magkakaroon naman tayo ng matino na presidente, napakaigsi naman po nung anim na taon. Parang sobrang pagmamadali na minsan hindi pa tapos, hindi matatapos yung mga mga projects na inumpisahan, and then yung susunod na na presidente, hindi natin alam, hindi natin sigurado kung itutuloy din niya. Minsan nga ang iba ang nangyayari kahit na kahit na dito sa mga lokal, kapag kalaban nila yung pinalitan nila, yung naumpisahan na project, hindi tatapusin or kung natapos man, sisirain. Di ba? So, pagsasayang, pag-aaksaya ng pondo, ng pera. Ang pangit. So, <clears throat> pero ang layo. Ang layo ng, ang, ang haba ng introduction. Ang, ang gusto ko pong talakayin actually ngayon, kaya inumpisahan ko doon sa two hundred fifteen na pumirma, doon sa impeachment ni Sara Duterte. Oh, kaya sabi ko, yung tanong ko, masaya na ba kayo? Yung mga atat na, atat na ipa-impeach si Sara, na yung mga hindi makahintay na porke ang tagal-tagal, ang binabanatan tuloy si P B B M, na kung bakit hindi pa hindi pa matuloy-tuloy yung impeachment. Na sa pagkakaintindi nga natin, dahil hindi naman tayo yung nakaupo dyan sa posisyon, siyempre yung, yung presidente naghahanap yan ng tiyempo, ng good timing, kung kailan dapat, kung kailan dapat i aarangkada, di ba? O tingnan mo. Hindi ba nakakapagduda na ngayon, a day before of the last day of work ng mga mambabatas, ngayon pa lang nagsipagpapirmahan. And then, sabi, ngayong gabi, itatransmit na sa Senado, pero parang, ewan kung tapos na yung pirirmahan, kung tapos na di, itatransmit siguro ngayong gabi. So, subaybayan natin mamaya kung ano nga ba nangyari. Or kung hindi, bukas yan. Bukas? Eh, last day na nga bukas, paano pa mag, paano pa mag, mag, uh, magko-conduct ng impeachment trial yung Senado? Eh, ano na nga, last day na. So, imposible, di ba? At ang susunod na opening, pagbubukas ulit ng pagbabalik nila sa trabaho, eh after the ano na, <coughs> after the election, na meron na lang one and a half months. And then, pagkatapos, meron na ring bagong, bag, new set, new sets of mambabatas in the upper house and the lower house. So, di ba, ito po yung timing na inihintay nung nasa taas, nung nakatataas. Timing. Ngayon, pinagbigyan yung mga, mga atat na palibhasa, hindi nakakaalam sa mga teknik ng pagpapatakbo ng gobyerno, ng, ng laro sa politika. Hindi kasi basta-basta arya ng arya. Eh ito kasing mga, yung mga ibang grupo, ibang mga, mga mamamayan na matatalino rin naman, hindi makaintindi. Basta sa kanila, kailangan, kailangan push na yan. Eh yung namumuno, hindi ganun ang takbo ng utak. Mas alam niya kung kailan. Tapos natatawa naman ako dito sa mga ibang, yung mga nag, uh, nag-launch ng mga rally, parang kiniklaim nila yung, yung ano, yung credit, yung credits na, o tingnan mo anya, dahil sa pagrarally natin, yung rally ng January eighteen at saka yung rally nung January thirty-one, dahil anya doon sa mga rally natin, ayan, napilitan si P B B M, napilitan yung, yung pamahalaan na ituloy yung impeachment. Hello? How sure are you? Paano kayo nakakasiguro na kayo yung dahilan ng pagkakatuloy ng impeachment? Sa totoo lang, ako naniniwala ako na planado ito. Planado kung kailan. O, tingnan mo, hindi ba naka, hindi, ka, very obvious eh. I-transmit kay, isubmit kay Speaker Romualdez. Ngayon na <clears throat> a day before, a day before ng pag, uh, pag-recess dahil sa paparating na kampanyahan. O ano pang magagawa? Kasi na na-transmit na yan sa, sa Senado ngayong gabi, and then bukas mag-uumpisa ng, ng, ng trial, anong matatapos bukas? Magagawa ba nila yan bukas? Sa totoo lang, kung gugustuhin ng Senado, bukas mismo, pwede. Kung magkakaisa sila dyan sa Senado, magbubutuhan lang naman sila, iilan sila dyan. Kaso, pag trial nga, mas mahaba. Biro mo kay, ano nga noon, kay Erap, di ba, inabot ng ilang buwan. Trial na yun eh. Trial of the century. So, wala nang mangyayari. Talagang maghahantay na lang ng pagkatapos ng eleksyon. Yun naman talaga yung plano ng Pangulo eh. Etcheng-etcheng lang niya yung kesyo, hindi, wag, wag, wag niyong ituloy. Tapos, sige, hindi makikialam. Hmm. Ito yun. Planado yun. Marcos pa. Kaya, natatawa na lang po ako doon sa mga, mga nag, uh, nagrally na kesyo dahil sa pagrarally nila, kaya napilitan yung gobyerno. Kaya niya natuloy. Kaya, excuse me, hindi ako naniniwala na yun ang dahilan, yung pagrarally. Kahit anong kararally ninyo yan, kung kahit anong kararally ng kung ano-anong grupo dyan, kung ayaw ng Pangulo, hindi mangyayari. Kita mo, yung kinakatakutan ninyo na rally ng I N C, na kesyo, wag ipa-impeach si Sara Duterte, o ano nangyari? May nagawa ba yung rally ng I N C na mas malaki pa kaysa dun sa rally ng bali apat na grupo combined? Di ba? Wala yun. Kasi nga, kahit ano pang rally ng kahit na sino pa dyan ng mga makapangyarihang grupo, mananaig pa rin yung desisyon nung nasa Malacanang. Sos. Kaya wag niyong angkinin ang credit, kredito ng kung bakit natuloy yung impeachment. Ito yun. Yun yung strategy. Ngayon i-sasubmit, ngayon i-transmit. Dahil bukas wala nang magagawa kundi aantayin yung eleksyon. At sa eleksyon, for sure, mababawasan yung mga pro-Duterte dyan sa Senado. Hindi naman mawawala eh. Imposibleng mawala ang pro-Duterte dyan. May, mayroon at mayroon matitira. Unang-una, ma, ma, hindi man manalo si Bato o si Imee, Dalawa. O, uh, si Bong Go pa. Kahit mata- mawala yung tatlong yan, nang, mayroon pa rin dyan sa loob na pro-Duterte. Nandyan dyan pa si Robin eh. Pa- at paano kung manalo si Willie Revillame? O isa ring, isa ring uh, Duterte super, supporter yon. Siyempre si Phillip Salvador hindi na natin ibibilang. Hindi naman, hindi naman mananalo yan eh. Pero mayroon pa ring matitira kahit papano nabawasan na yung mga Duterte supporter. O, ano man magagawa ng dalawa, tatlo? Si Robin Padilla at saka si Willie Revillame? Kung mananalo yon, sana, sana hindi manalo. Dahil kung, kung nakakatawa si Robin Padilla, mas, mas hindi bagay itong si Willie Revillame. <coughs> Ewan. Ginawa lang na, ginawa ng clown yung Senado. So, yun po mga kababayan, yung medyo viral na pinag-uusapan sa ngayon. Ito nga po na uh, pagkaka-impeach kay Sara. Actually, yung impeachment, kumbaga hindi pa naman impeach pa lang siya doon sa lower house. Kasi nga, pasado na. Impeach na sa lower house. At pagdating sa tinransfer na yan sa Senado, doon na mangyayari yung impeachment trial. No? So, impeachment trial. At doon, itong uh, mga huwes na magpapanggap na huwes, <laughs> itong mga senador, sila yung, sila yung magdedesisyon kung acquit or acquitted or convicted. Ngayon, pag convicted, di talagang finally and totally impeached na si Sara. At hindi na siya makakatakbo pa sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Elected mar or, or appointed. At yun po ang gusto ng taong bayan. Ang mawala si, mawala, <laughs> hindi mawala, matanggal sa posisyon ng pagiging vice president itong si Sara Duterte at never na siyang makatakbo pa kahit sa anumang posisyon dahil napakadelikado na klase ng pagkatao ng taong ito. Baliw ito, baliw. Bobo na, baliw pa. Oh. So, yun. Yun ang medyo, medyo good news ngayon. Partially good news. Kasi hindi pa naman, hindi pa naman final kasi dadaan pa sa Senado. So mag-aantay pa tayo ng uh, February, March, April, May, June.
July. Baka July na yan magre-resume yung ano na yan, yung impeachment. July. So, bali, five months pa. Okay lang. Basta, ano eh. Siguro ko naman nga, by that time eh, baka dinampot na ng I C C yung mag-aamang yan. Mag-ama and uh, et al. O, di ba? Lahat kasi tinatiming. Kaya huwag kayong ma, huwag kayong masyadong, huwag kayong magulo. Huwag kayong maingay. Wait lang. Antay lang tayo sa tamang timing. O, di ba? So, yan lang po mga kababayan. Mag-abang na lang po tayo sa mga susunod na kabanata. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood. At huwag na po natin kalimutan, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.